Mga idol, meron tayong nire-repair dito na window type na aircon mga idol. Ang problema nito mga idol is matagal na daw hindi nagamit kasi nga unang technician pinatingin, uh, capacitor, pinabili. Tapos ngayon, uh, di nila nabili agad siguro, na stock, hindi ginamit. Ngayon, uh, ipapaayos, nakabili ng capacitor. Tapos yun, nag ano ako, overall cleaning talaga ako kasi ano siya eh, uh, madumi, super dumi. Ayan, nakita niyo mga idol yung control box niya. Ito, auto, off, at saka manual. Nasira din pala ito mga idol. Ngayon, na-install ko na yung bagong capacitor. Tapos, testing na tayo. Ayun, walang epekto. So, ayan, nag-check tayo sa linya mga idol, uh, para makita natin kung paano siya nag uh, switching nun, di ba? Nandyan naman yung low at saka high fan. May ibang switch siya. Meron din yung switch sa swing. So, ang pag-andar na lang niya mga idol, no, para yung cool ng, para ang yung compressor ay aandar. So, ayun mga idol, nagawa natin paraan, pero nag-ano muna tayo. Pwede nating lagay ng switch. Ang ginawa ko muna ay nag-jumper ako para pagsaksak ay diretso sa aandar. Walang kaso naman yung thermostat nito mga idol, okay naman. So, malamig din siya mga idol. Uh, wala pa siyang leak. So, okay din yung compressor niya mga idol. Nag-test din tayo ng amperahe. Okay din naman. Ito ay one point five horsepower na window type na aircon mga idol. Non-inverter. So, maganda mga idol kasi nga madali nating i-trace yung mga wirings nito mga idol kapag non-inverter. Kasi hindi sa motherboard, walang mga electronics, mga selector switch lang sa mga idol. Tapos basic na capacitor lang ang makikita natin, no? So yun mga idol, at nagawa na natin ng paraan tong aircon na to mga idol. At saka ito ay super malamig pa ang aircon na to mga idol. So salamat mga idol sa panonood, hanggang sa muli.